Bang hindi. Tatanungin muna kita kung pwede. Ano ba, may opera ka ba?
Meron eh.
Eh, pag may opera, hindi. Kasi,
May bakal pa.
May may bakal siya.
hindi po pwede kakalag ang ano nun.
Nakakalas yun.
Tina- hinahatak lang natin yan sa mga normal na ano eh. Kung may bakal ka, siyempre pag nausog yung nilalagyan kasi ng ano yun, yung bakal, yun, ini-screw yun.
Tornilyo. Oo. Mm.
Pag yan hinatak mo sa banda, kunyari, kailangan makita natin kung saan yung hangganan ng bakal. Kasi pag hinatak mo basta-basta yan,
Mm.
Hindi pwede.
Kaya wala may x-ray na dala.
baka mapilay ka. Lalo, imbis na konti lang ang pain, pag na, nagalaw yun.
Mm.
Ang secondary nun, susunod nun, bibiyakin ulit, iigpitan ulit. Eh, hindi natin pwedeng galawin pag may bakal. Alin bukod dyan, ano masakit?
Eh, ito master. Tsaka yung kamay ko pagka gumaganyan, parang umaatras yung
Pag dito, pag ganun yan, connected yan.
ayun.
Okay, ayun, dyan na lang tayo sa ano. Hindi tayo pwede sa may opera, sa may mga bakal-bakal.
Mm.
Wala. Maano lang yun. Pag natabig mo yung bakal, napalakas ang ano dyan. Kailangan yan, titignan ko kung yung x-ray niyan, kung nasan yung hangganan.
Mm.
Saan yung mga nakascrew.
Naka-screw ano.
Kasi pag yun natabig, nako, mamamagayang paa mo. Another ano yan, another.
Kahit matagal na master.
Oo.
twenty years, twenty-seven years na eh.
Eh, hindi nga, kung sa, dapat meron tayong ano, titignan ko kung saan yung hangganan, kung saan banda nakalagay yung bakal.
Yung yung x-ray ano.
Kasi hindi pwedeng ang pakialaman basta-basta, eh ano yan eh. Kahit pa matigas na yung buto, yung pagkakabit nga sa bakal. Tsaka kaya kung wala namang masakit yan, anong purpose ng paghatak?
Ah, wala naman, wala naman.
O eh, kaya nga, sisirain lang natin.
Eh, umi umikli, umikli master.
Wala eh, siyempre may naputol na niyan. Ganun talaga. Kasi minsan hindi na sinusukat. Ang mahalaga dyan, maikabit yung paa.
Mm.
Kasi swerte mo, yan lang eh. Nakakatayo ka pa. Eh yung iba talagang putol, hindi na napabakal. Talagang ganun ang lakad, may saklay. Pero ikaw nakaka-normal ka naman eh.
Normal na.
Magpasalamat na tayo, nabuo tayo ulit. Nakakalakad na.
Nakapag-basketball pa nga ako master ulit.
Oh, very good. Eh wala naman palang masakit, bakit natin nahatakin? Ano, papasira mo?
<laughs> Hindi, baka nakakaumaba. <laughs>
Hindi, may bakal eh. Hindi na, may hindi na natural dyan eh.
Mm. Mm.
Yung mga nabasag na buto, ano bang nangyari sa'yo? Bakit nabakalan ka?
Na-aksidente master sa ano eh, sa oo, kasama yun.
Kasama ito, itong may ano. Eh, hindi na natin pakialaman. Baka mabuhay pa yung kirot niyan eh.
Oo nga.
Sisi mo pa sa akin, higa kang patagilid. Bis nakakalaro ka ng basketball eh.
Mm.
Hanggang saan ba ang bakal mo? Dito.
Hanggang din, hanggang sa ganito master. Dito yan, hanggang dito.
Pakita mo pakita mo yung
Sa balakang wala.
Wala.
pakita mo pakita mo yung paki
Tingnan ko nga, baka na walang masakit eh. Mas maganda yung safe tayo. Dito lang tayo sa main problem.
Hanggat walang masakit, huwag natin pagalaw kung talagang nakahilom na.
Oo nga.
Delikado, baka mamaya maghanap pa tayo ng kirot. Relax lang. Yan, dyan na lang tayo sa may ano. May problema. Relax lang. Relax lang. Yan. Dito tayo mag-focus sa mga may damage talaga. Ano, may mga dumulubog. Itong mga to, may bakal pa ba to? Wala na.
Wala sir.
Oroy, dito rin. Pero wala naman tumasakit ngayon.
Wala, wala naman.
Okay. Diyan na lang. Huwag na tayong mag-anong hanap ng ano. Tayo sa upper.
Eh. May sakit. <laughs>
Ito Roy, da dagdagan mo na lang ito ng massage konti. Taga saan po kayo, Nay?
San Miguel, Bulacan.
Ah, sa boundary yan.
Hmm.
Ah, boundary.
Dati raw palang Nueva Ecija yan. Napanood ko yung ano eh.
Ah.
Dulo.
San Miguel pala. Sako pa ng Nueva Ecija. Pero eh dulo na kasi. Hindi na pinapansin. Pauwi!
Ah, pauwi.
Pauwi doon na sa kain nyo.
Ah.
Hmm. 'Pag lumuluwas din kami, doon din
Pero pag pa, papunta kayo rito,
Cubao.
kami, eh, pwede rin kami.
dito na lang kayo bumaba sa ano, Camachili.
Ah.
Eh, 'di ba baw 'di ba bawal na dun?
Camachili lang. Biyaya.
'Di ba may bawal na sa Camachile?
Ah, bawal na sa Camachili master.
Bawal na sa Camachile,
Bawal na ba?
Oo.
mm.
Ah, oo.
Sa, sa,
Pero ako ba bumaba pa ako nung nakaraan ah. Galing ako Pampanga.
sa bus, bawal na master doon.
Sa bus kasi bawal, eh.
Mm.
<clears throat> Sa terminal na lang. Baseball, Cubao.
Oo. Relax lang. Inhale. Exhale.
Hmm.
Nagbago kasi ngayon yung mga commute-commute kasi may mga ano na eh.
Oo.
Point to point.
Hmm.
Malaki na na lang nung pagko-commute master.
Kaya, eh, hindi na kasi ako nagko-commute ngayon eh. Nag minsan, dito lang. Okay, upo. Pero kasi pag hindi ginawa ng ano yun, hindi binago. Tambak yung mga bus doon sa EDSA. Sobrang traffic.
Oo.
Hmm.
Patong-patong sila ron.
Tama lang yung ginagawang ano.
Ngayon, carousel na eh. Isang lane na lang.
Ah. Mm. Ayos. Pag nangangalay ka, master, eh, na parang gumagano. Tumitigas na gano'n.
Baka naman sobrang pagod ng kamay nyo tapos nababasa.
Yun.
Pagka pagod yung kamay natin, hanggat maaari, palipasin nyo muna yan, no? Huwag muna kayo maghugas ng kamay. Kasi nangyaya, sa akin, di ba, naghihilot ako. Minsan nakakalimutan ko kumain. Ay ano, napapasarap ako, nakakapagkamay ako. Dati hindi ko ito maigalaw, oh. Kahit yung hawak lang kutsara, sobrang maganon dito ko, tapos naibasa ako.
Mm.
Siyempre, gutom eh. Eh, nung pag una pa kasi wala pang masakit. Pero pag napahinga, you know. Dati kahit tissue nga, ganun yung tissue, masakit eh. Pero siyempre katagalan, nasasanay na. Pero kung kayo ay bugbog din sa ano, sa trabaho, ito kasi ang daily use natin. Ito ang machine natin.
Mm.
Lahat ng trabaho, ito ang kumikilos. Kahit papano, kahit papano, i-ano nyo yan, i-massage-massage nyo rin. Paano siya mamamassage? Ganun, no? I-rub nyo, sige, rub nyo. Yan ang pinaka-sekreto. La- lakasan mo. Yan ang pinaka, pinaka pang massage. Nagpapamassage tayo ng katawan, pero yung minsan yung palad-palad natin, nakakalimutan na natin yan. Mga daliri natin. Kailangan din natin yung ano.
Nangangalay pag nagmamahjong.
Kaya pala eh. Baka palaging talo.
Maghapon magdamag.
Pero pag nanalo, walang ngalay yan.
Kahit manalo, master, eh, gano'n eh. Bigla na lang gagano'n na. Oh, kaso <laughs> siguro ka ako.
Five car to ah. Timbog.
Wala.
Bunot. Okay, sir.
Ayos.
Sige.
Ayan.
Thank you.
Thank you, master.